Ako po si Irene Chavez Maynigo ng District 6, Barangay Baysa, Proud Urban Farming po ng Ubwa Chapter. Ang samahan po namin ay United Blessed Women's Association po ng Barangay Baysa District 6. Maglilimang taon na rin po ang aming kababaihan. May monthly feeding po kaming ginagawa. Minsan na rin po namin naisama si Urban Farming po namin, mga pechay pong inani namin na luluto po namin para maibigay po sa mga bata, sa mga senior po namin mga magulang o nanay sa aming lugar. Meron din po kaming clean-up drive weekly. Nag-start po kami, ma'am, 2022 po. Halos magdadalawang taon na rin po. Meron pong lumapit sa amin kung nais po namin mapabilang o maging bahagi po ng urban farming. Eh sa lugar po namin sa Barangay Baysa, ang lupa po doon ay parang sakto lang po. Kaya yun po, pumasok po kami sa orientation po ng urban farming. At doon po namin natutunan na meron palang hindi mo kailangan ng malawak na lupa. Gumamit po kami ng parang mga plastic bottle po. Doon po kami nag-start. Nag-grow po ako at ang pakiramdam ko, ma'am, parang yung responsibilidad, ma'am, lumaki. Pero masaya po kami sa ginagawa namin. Napakahalaga po ng Joy of Urban Farming, lalo na po sa aming mga kababaihan. Hindi na kami bibili o nababawasan po yung budget namin bilang nanay. Kasi mahal po ang mga gulay natin.